Ayun na, lalatag na yung pamanti. Pupukutin na yung mga isda. Abangan nyo lang at marami tayong mahuhuli dyan, sigurado.
Saglit pala, saglit. Ball.
Yan yung mga tropa. Nakadali na, oh, mama, oh. Grabe, laki.
Huli?
Oh, huwag mo nang hilahin. Ay, meron dito.
Come to Papa, mama, ang nahuli ni Idol. Yung pa isa. Laki, oh. Ang lalaki ng mga nahuli nila. Oh, dalawang piraso lang, isang kilo na mahigit. Di pa sanay si Idol maghawak ng isda, oh.
Dulas eh.
Yun, nakadali na si tropa. Isang mama, oh. One, zero. Hindi, hindi matanggal-tanggal ng kaibigan, no? Oh, laki taas mo nga kaibigan pag naano mo. Sulit na, oh, di ba? Sulit na yung pamante. Oh, lalaki ng mga nahuli, oh. Putik na yan. <laughs> Sabi sa inyo, eh. Oh, di ba? Taas mo nga, pre. Oh, huwag mo pakakawalan. Ang laki, oh.
Wala pa.
Ulam na, this. Kalalapad ng tilapia dito sa lugar na to. Yun, oh, meron pa dun sa dulo. Tingnan natin. Oh, di ba? Good size.
Benta natin sa P X Mart to.
Hmm, ganyan lang kalalaki sa P X Mart, eh. Taba, no? Oh, lalaki, oh.
Oh, hirap tanggalin.
Pa isa. Hindi matanggal-tanggal ni tropa.
Sad pa. Gaganti ka kaagad. Mamaya ka sa akin. Prito ka sa akin.
May isa oh. Ang kalalaki ng mga nadali nila oh. Sipag-sipag lang. Di tayo makababa eh. Kaya sila lang ang lumusong sa tubig. Doon, ang haba niyan mga idol. Ayun oh. Nandito sa dulo.
Yun!
Ayun oh, laki oh. Di ba? Oh, ha? <laughs> May pangulam na sila. Wala na, apat na?
Pang ano?
Butik na, apat lang, okay na eh. <laughs>
Sabi natin ng ano.
Nandiyan pa yan, dito, banda rito, malalim pa eh. Huwag mo na tanggalin, mamaya na yan. Para palutang din yan. Sulit na yung pamanti na two fifty. Oo. Magkano sa P X Mart yan? sixty-five ang isa, sixty-eight. Apat. one twenty, one twenty, ah, one thirty ka muna. two sixty, two sixty, four hundred twenty, ah, five twenty, oh, di sulit na.
Uy, meron pa naman mga papa. Papa. Mga gumagalaw pa dito.
Yung dalag dyan pre, kagabinti din, kaso mahirap hulihin yon. Oo, oh, may nakita ko dyan, titiksayin ko nung nakaraan eh. May nang pamanti nila. Haba. Ang laki. Lumabas?
Oo, maliit lang.
Hayaan mo, pag lum...
Kailanganin lang talaga lalag lalagpas.
Di maganda yung pamanti natin.
Hmm.
Hindi uubra sa ano yan, hindi uubra sa guking.
Pang ano lang, pang jumbo size lang. Sulit to.
Laki oh, grabe, solid. Ah, ah, taba.
Hirap tanggalin.
Eh, kahit punitin mo na yan. Mura lang naman pamanti eh. Baka makawala pa yan, ipasok mo na yung ulo. Sigurado na yan.
Teka, teka.
Hindi ko eh.
Yee, punit. Isang butas lang naman yan eh.
Oh, talaga pupunitin mo at nilapad. <laughs>
Bubul-bul, abutin ka na siyam, siyam di mo makukuha. Ah, grabe, ang laki oh.
Oh. No, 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 no.
Ihaw.
Oh.
Oh, laki.
Baka pre. Baka mawala.
Mama doon sa bato.
Ayun, nandyan pa oh. Oh, di ba? Dali na naman oh.
Yung ano yun eh, yung buras eh.
Ayun oh.
Hindi ko pa natatanggal eh. Yung nandito nakalusot.
Ha?
Yung nandito nakalusot eh. Dalawa na pala.
Yan talaga, sasabit yan. Parang lagari yung palikpik niyan sa ulo. Ayun oh, ang laki oh.
Ikaw ba?
Ay, puta na laki. Dito.
Diyan.
Meron sa gilid.
<laughs>
Pakawala ko na to, no?
Oh.
Tigas na may tinigas ko.
Yan.
Hindi, puta na.
Yun. <laughs> Meme oh. <laughs> Pagka ganyan yung mga nahuhuli, sarap eh no.
Hmm.
Grabe. <laughs> Panalo.
Pag
Dahan-dahan lang. Ayun oh, nakadami na sila. Ayun pa oh. May kumikita pa doon oh. Kalaki noon.
Kunin ko muna yan. Pungot. Tayo ng burasin yun. Pinungot ang pungot yung ano.
Palikpik sa taas ng likod niyan kasi maano.
Hmm.
Para lagari.
Yung nakasabit eh, yung palupit sa taas.
Oh, para lagari kasi yun.
Ano meron dito? Puti ko. Wala.
Oh, laking sabit. Pusit.
Ay, may kumukutaw doon. Ah, lubog ipan.
Ah, dalawa nga, laki.
Ayun, malaki yun.
Yun na. Sinira na yung pamante. Ayun na.
Putik. Sinira ipan. Wasak.
Wasak. Ah, grabe, lalaki naman yan.
Oo.
Sayang.
Oh,
Di, nandiyan pa yan. Magla-live sana ako, naka-live si Kasyoko eh.
Eh?
three hundred ang nanonood eh, kalahati ng ano ko nandun eh.
Di ba? Laki. Oh, ha? Sulit. Dalawa yan eh.
Tatlo sa ano, nasa dulo kanina.
Diyan pa yan. Hindi na makakalabas yan eh. Hinarang nyo na eh. Ayun oh, may huli rin dito. Laki oh.
Eh, tatangay pansin.
Ayun oh.
Wala.
<laughs>
Nakakatuwa pagka ganyang ano kanina, tahimik eh.
Lumbay.
Utik na yan. Lalaki. Kung manginayang, punitin mo.
Ano, kaya ano.
Ayun, ayun, ayun.
Hindi natin nakawala eh. Pang-harvest na kasi talaga yung mga re.
Ang laki. Ah, grabe.
Bukot ako.
Laki nun ah. Ay, nakataas. Iyan mo.
Eh, wala. Puta ina laki.
<laughs>
Ano? Wala.
Wala.
Wala. Oh.
Wala.
Wala. Wala.
Maliit pa yung mata ng ano natin.
Laki nun. Ang laki ng ano natin.
Hindi, kasi naalpas eh.
Kung maliit sa konti, ano.
Kung lilakihan pa natin ng mata yan, huli yon. Kasi hindi suot ang ulo eh.
Malalaki kasi kaya tahimik magsigalaw, ano. Nahuli lang tsaka kung ano eh.
Yung nasuot lang yung ulo ang nahuhuli. Pag uh, lumaki pa ng konti dyan sa ano, sa mata ng pamante, wala.
Ayun, laki yun ah.
Dalawa, ano. O sa bagay, ito yung isang nakawala, ano, yung pulahan.
Parang ganito na ganito. Okay.
Umalpas na yon.
Hindi lang limang kilo yata yun ah.
Hindi lang.